Ito ang narealize ko. Hindi palaging dagdag kita ang sagot para umasenso. Minsan, ang tunay na sikreto nasa mga bagay na tinigilan mong bilhin para hindi ka rin tuloy-tuloy sa gastos. Isipin mo to, yung simpleng, "Pre, hindi na muna ako bibili ng milk tea." After one year, twenty thousand na ang naipon mo, hindi mo namalayan. Grabe bes, dati akong number one sa deserve ko ito. Pagod lang konti, pa-milk tea agad. Sweldo lang konti, Starbucks agad. Reward daw. Pero in the end, gastos pala. At mas malala, utang pala. Pero nung nagbago ako ng mindset, unti-unti may ipon na rin ako nabuo. Kaya ngayon, isi-share ko sa iyo ang siyam na bagay na tinigilan ko bilhin at paano neto binago ang financial life ko. At yung number three, common ito sa mga O F W, pero ito rin ang dahilan kung bakit laging ubos ang padala. Abangan mo yan. Number one, milk tea, kape sa labas, at iba pang daily treats. Hindi naman kamahalan yan. Sure ka ba? Yung one hundred fifty pesos milk tea mo, tatlong beses isang linggo. Pag in-add up natin yan, nasa one thousand eight hundred na agad bawat buwan. Sa isang taon, twenty-one thousand six hundred. Isipin mo, pwede na yung pambayad sa utang, emergency fund o investment sa Pag-ibig M P two. Yung iniisip mong konti lang naman, araw-araw pag pinagsama-sama mo, parang may butas ang wallet mo. Ako dati, automatic, kapag pagod sa work, order agad ng milk tea. Reward ko kasi sa sarili ko. Pero alam mo ba, panay ang reward ko sa sarili ko tapos parang naging parusa na rin dahil I'm so broke. Kaya ang ginawa ko, bumili na lang ako ng instant coffee, ten pesos lang. Tapos nilagay ko na lang sa Starbucks mug na regalo sa akin para aesthetic pa rin, o di ba? Mas tipid, mas less guilt, di man kasing fancy, at least may future ang bulsa ko. Hindi mo kailangang alisin ang saya sa buhay, pero piliin mo yung happiness na long term, hindi yung nauubusan ka ng pera araw-araw. Number two, brand new clothes every sweldo. Shopping every payday feels good. Treat mo sa sarili, di ba? Pero yung kada sahod may bagong damit ka, pero wala ka pa ring ipon, may problema tayo, kaibigan. Alam mo bang sa isang taon kung gumagastos ka ng two thousand pesos kada buwan sa shopping, nasa twenty-four thousand na yan. And kung ukay-ukay ang pinili mo, baka kalahati lang ng gastos pero doble ang style. Sa aking mga kabayan, mga taga-Baguio dyan na tulad ko ring mahilig mag-ukay-ukay para makatipid, saludo ako sa inyo. Dati, ako yung unang tumatakbo sa mall pag sweldo. Yung tipong I deserve this mindset. Kahit minsan hindi ko babayad yung power bill namin. Pero napansin ko, yung closet ko puno na, pero yung wallet ko puro resibo.
Ayun, nag-shift ako sa ukay-ukay. Pinagtiyagaan ko lang talaga mamili. Tapos konting plantsa, ayos na. Meron pa nga akong nabili na polo, seventy-five pesos lang. Pero ang tingin sa akin ng office mates ko, parang sosyal. Hindi mo kailangan bumili ng bago para gumanda ang tingin mo sa sarili mo. Ang tunay na confidence hindi nabibili, nasa diskarte. Number three, gadget upgrade kahit okay pa ang luma. Bawat labas ng bagong iPhone, parang may kasamang tukso. Pero kailangan mo ba talaga ng seventy thousand na phone kung pang chat, pang browse at pang GCash mo lang naman to gagamitin? Kung ang lumang phone mo ay gumagana pa, bakit kailangan pumasok sa hulugan para makuha yung pinakabagong phone? Tandaan, ang tunay na smart ay pagpili ng tama sa mga decisions mo sa buhay. Yung tropa kong O F W, galing Middle East, bagong uwi, ang una niyang binili, iPhone sixteen Pro Max. Sabi niya, reward ko to. Pero hulugan, wala siyang emergency fund, may utang pa sa credit card. Alam mo yung masakit? After three months, for sale agad yung phone. Ako, iPhone ten pa rin at gamit ko na for over five years. Pang text, call, video at picture, okay na. Basta wag lang mabagsak, baka maging Nokia. Kaibigan, hindi mo kailangang sumabay sa uso kung mababaon ka sa gastos. Kung okay pa ang gamit mo, wag palitan dahil lang sa uso. Mas okay kapag papalitan mo muna ang mindset mo. Number four, online shopping. Add to cart, checkout agad. Napakadaling gumastos ngayon. Isang click lang, may delivery ka na kinabukasan. Pero tanungin mo muna ang sarili mo, kailangan mo ba talaga yung in-order mo o napadala ka lang sa flash sale? Kung kada linggo meron kang five hundred pesos na impulsive online purchase, that's two thousand pesos a month or twenty-four thousand a year. At kadalasan, hindi mo na nga maalala kung bakit mo binili. Ako dati, literal na add to cart is life. Lalo na kapag may one peso, eleven peso, twelve peso na sale. Isang beses, dumating yung parcel, hindi ko maalala kung kailan ko in-order. Nakakahiya pa sa guard kasi sunod-sunod ang delivery, pero di naman ako online seller. Ngayon, add to cart pa rin syempre. Pero may bagong strategy ako. Add to cart muna, tapos hindi ko i-check out for three days. Kung gusto ko pa rin after that, saka lang ako bibili. Most of the time, hindi ko na rin binibili. Hindi bawal ang online shopping, pero huwag mong gawing libangan. Hindi lahat ng sale ay good deal, lalo na kung hindi mo kailangan. Number five, deserve ko to food cravings. Stress ka? Gutom? Sweldo na? Laging may dahilan para umorder sa Foodpanda, GrabFood o Uber Eats. Pero tandaan, convenience comes at a cost. Isang meal na delivered, three hundred pesos. Kung tatlong beses ka magpa-deliver sa isang linggo, that's three thousand six hundred per month. Eh kung nagluto ka, baka one hundred pesos lang per meal. Good for three to four servings pa. Ako yung hari ng deserve ko to meals. At aaminin ko, hanggang ngayon, guilty pa rin ako. Dito sa New Zealand, kahit this oras ng gabi, nagpapadeliver pa rin ako ng McDo sa Uber Eats. Work in progress pa rin si Kuya Ben.
Kahit wala sa budget, tuloy order. Masarap nga sa umpisa, pero ang ending, walang ipon, walang ulam sa ref, may utang pa sa credit card. Ngayon, si Missus na ang master chef. Adobo lang, pero may kanin, solve na. Tip ko sa inyo, meal plan. Mamili ng gulay, itlog, canned goods. Mas mura, mas healthy, mas tipid. Hindi masama ang reward sa sarili. Pero kung deserve ko to ang rason mo linggo-linggo, baka ang talagang nadideserve mo ay freedom sa utang. Ang tunay na self-love, may budget at disiplina. Number six, monthly subscriptions na hindi mo naman ginagamit. Netflix, Spotify, Disney Plus, Canva, gym membership, online courses, lahat naka-auto-debit. Pero tanungin mo muna sarili mo, ilan ba talaga sa mga yan ang ginagamit mo araw-araw? Kung may limang subscription na tig three hundred pesos per month, that's one thousand five hundred monthly or eighteen thousand pesos per year na parang natutulog lang sa gilid ng account mo. Guilty ako dyan, kaibigan. May Netflix ako, Disney Plus, Amazon Prime pa. Pero kung honest tayo, YouTube lang talaga ang pinapanood ko gabi-gabi. Minsan nga, sa sobrang busy ko sa trabaho at sa pag-aalaga ng baby, hindi man lang namin nabubuksan ang T V buong linggo. Yung series na sinimulan ko nung January, hanggang ngayon, episode two pa rin. Isang araw, tinignan ko ang bank statement ko. Shocked ako, tatlong streaming apps ang bumabawas monthly. Kaya ginawa ko na ang matagal ko nang dapat ginawa. Cancel, cancel, cancel. Ngayon, isa na lang ang natira, yung pinapanood namin buong pamilya. Wala nang auto-debit, wala nang surprise charges. Remember, auto-debit is equal to auto-gastos. Kung hindi mo ginagamit, tinatapon mo lang ang pera mo buwan-buwan. Review mo lahat ng subscriptions mo. Alin ba talaga ang worth it? Ang hindi kailangan, alisin. Ang ipon, dagdagan. Number seven, high-end bags, shoes, at accessories. Luxury items can feel a reward for hard work. Kung extra money mo ang ginamit mo, okay lang. Kung credit card, red flag yan. Yung bag na twenty thousand pesos na nabili mo at six months installment, baka mas matagal pang bayaran kaysa gamitin. Minsan, brand lang binabayaran mo, hindi quality. May tropa akong bumili ng branded na bag, tapos sinabayan pa ng designer shoes. Ang ganda. Yes, pero pag tinignan mo ang laman ng bag, puro resibo at utang. Ako, rubber shoes lang, nine hundred ninety-nine pesos nung nakita ko nung sale. Panggala, panglakad, pang-zumba, lahat pwede. Kahit mabura yung logo, buo pa rin ang self-esteem ko. Hindi masama ang mag-invest sa quality, pero huwag ipilit kung hindi kaya. Huwag mong hayaan ang pangporma parating nasa uso, pero ang wallet mo ay butas. Number eight, alak, yosi at pa-party gimmicks. Ang bisyo hindi lang kalusugan ang naaapektuhan, malupit din sa bulsa. Let's do the math. Isang stick ng yosi, around ten pesos. Kung isang kaha ang nauubos mo bawat araw-araw, three hundred pesos per week is equal to fifteen thousand six hundred per year. Alak, kung two hundred fifty ang isang inuman tuwing weekend, nasa one thousand per month din yan.
Ilan taon mo na bang ginagawa yan? Dati ako mahilig sumama sa mga party, lalo na nung college. Pag Biyernes, alam na, gimmick na with friends. Sagot ko pa minsan ang pulutan. Tapos yosi during break time sa trabaho para pampalipas oras. Pero isang araw, napansin ko, mas marami pa akong gastos sa alak at yosi kesa sa grocery. Totoo, eh ako pa naman itong naghahanap ng ipon, pero literal kong sinusunog sa usok ang pera ko. Ngayon, inom na lang ng tubig. Hit-hit ko, hangin na lang. Mas healthy, mas mura at mas gising ang utak ko sa trabaho. Kung gusto mong umasenso, unahin mong alagaan ang katawan mo at bulsa mo. Minsan, kailangan mong bitawan ang barkada para makasama ang sarili mong pangarap. Number nine, trying to keep up with other people's lifestyle. Ito ang pinaka-silent killer sa finances ng maraming Pinoy. Pakikisabay. Yung barkada mo may bagong phone, bibili ka rin. Yung office mate mo may bagong shoes, papabili ka rin kahit hulugan. Hindi mo na tuloy alam kung para saan ka ba talaga nagtatrabaho. Para sa sarili mo o para makipagsabayan. Ako to dati, may isang taon halos lahat ng sweldo ko naubos sa pang O O T D. Ang mindset ko noon, ayoko mapag-iwanan. Pero sa totoo lang, naiiwan pala ako sa ipon, sa goals, sa progress. Ngayon, iba na mindset ko. Simpleng gamit, simpleng buhay, pero tahimik ang isip. Wala akong utang, wala akong pinipilit patunayan. And guess what? Mas confident pa ako ngayon kasi alam kong hindi ko ginagastusan ang image. Ginagastusan ko ang future ko. Stop impressing people who don't even pay your bills. Kapag inuna mo ang pakikisabay, malayo ang mararating mo. Pero sa utang, kaibigan, tandaan mo, hindi lang sa dami ng kita nakasalalay ang pagyaman. Minsan, ang tunay na yaman ay galing sa mga sacrifices na hindi nakikita ng iba. Yung mga bagay na hindi mo binili, yun ang dahilan kung bakit ka nakaipon. Yung self-control mo araw-araw, yan ang sikreto sa future mong masagana. Dati akong reward-reward na walang ipon. Ngayon, discipline, discipline na may peace of mind. Hindi ako mayaman, pero hindi na ako stress tuwing kinsenas at katapusan. Ikaw din dapat, kaibigan. Kaya mo to. Kahit minimum wage, kahit O F W, kahit maliit lang ang kinikita mo. Paunti-unti pero tuloy-tuloy, yayaman din tayo. Comment mo naman, anong bagay ang tinigil mong bilhin para makapag-ipon?